Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Giayo mo ang dili kalakaw. Giayo mo ang dili kakita. Giayo mo ang mga patay. Ikaw mang nagasugo kanako. Igo lamang akong nangalihag nangalipo sa tumang pagpaubos. Hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo, labing gamhanang Dios Amahan, Diyos Matan nga gikadlukan ni Lucifer. Gitawagan nako ang twenty-one ka balaang mga prinsipados. trese ka balaang mga doktores. Ang sa imo lingkod. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, lingkod. Answer da na eh. Tabuni na kuan na negi biopsy wala.
Wala, wala, wala may kuwan sa may sa wala.
Wala ka nagkuan og biopsy. Kini me wala ko nakita nga binuang og tao ha. Wala ko nakita nga gikulam, gibarang o naelementuhan. Duha ka klase ang sakit sa tao, espiritual ug material. Ang espiritual nagpasabot ana nga gibarang ka, gikulam ka, nahiluan laygay. Mga espiritual ay engkantuhan, pero ang ako nakita sa imo, eh, nakita nako sa stage three cancer. Cancer gyud ni. As sa, sa tinuod lang makalakaw man ka. O, ana man ka, gitagaan pa naman ka.
Wala na maayo.
Sa ngalan ni Ginoong Kristo, giayo ka sa imong pagtuo me. Anong nihilak ka?
Insulti na mo wala. Sa mga nga ang skills mo na lang.
Dili wala na, stage three na ni me. Be, lakaw. Tindog, sa ngalan ni Ginoong Kristo, gipatindog ta ka, lakaw.
No? Barog, baklay na.
Anong nihilak ka? Samtang buhi pa ang tao, walay makadeclare kung kanus-a sa kuhaon sa Ginoo. Napay dakong milagro. Ukta ang imong pagtuo. Anong hilak ka?
Pasugot na makilok.
Oo. Ayaw hilak mo ha.
Ganun mga adlaw.